Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binatikos nga na po ni Shaquille O'Neal ang Team USA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Boban Marjanovic ngayong offseason. Matagumpay nga po mga katrops na nakuha ng Team USA ang kanilang panlimang sunod na gintong medalya sa katatapos pa lang na Paris Olympics. Ngunit sa kabila nga po niyan ay may ilan pa rin nga po ang dismayado sa kanila at pinambabatikos ang kanilang naging performance. At isa na nga po dyan ay ang NBA legend na si Shaquille O'Neal na hanggang ngayon ay hindi pa rin nga po naniniwala sa sinasabi ng iba na nakahabol na ang ibang mga bansa sa buong mundo sa Team USA pagdating sa basketball. Ayon nga dito mga katrops, hindi man lang nga daw po niya binigyan ng atensyon ang nangyaring Paris Olympics ng mga nagdaang linggo. Ibinulgar na rin naman nga po nito na sobra nga daw po siyang dismayado sa naging overall performance ng Team USA sa nagdaang Olympics since nanalo lamang nga daw po ito ng 2 points laban sa team ng South Sudan. Gayong hindi nga daw po ito dapat nangyari since naniniwala nga po siya na napakalayo pa ng agwat ng skills ng mga players ng Team USA kumpara sa ibang mga manlalaro sa buong mundo. Ngunit hindi rin naman nga po nakapagtataka ang naging pahayag nito ni Shaq since napakataas pa rin nga po ng ego nito at hindi nga po nito matanggap na nakahabol na ang ibang mga bansa pagdating sa skill sa basketball sapat na para talunin ang Team USA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Boban Marjanovic ngayong offseason. Isinagawa na nga po mga katrops ngayong araw ang farewell game ni Goran Dragic sa basketball kung saan tuluyan na nga po itong magre-retiro sa paglalaro niya sa professional basketball. At bago pa man nga po niya tapusin ang kanyang karir, ay binigyang papuri muna nga po siya sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng ilang mga malalaking pangalan sa history ng European basketball. Sa katunayan, magkakasama nga po ditong naglaro sa iisang team sina Luka Doncic, Nikola Jokic, Boban Marjanovic at maging si Dirk Nowitzki. And speaking of Boban Marjanovic mga katrops, kasabay nga po ng pagsali niya sa farewell game ni Goran Dragic ay nagkaroon na rin naman nga po siya ng pagkakataon na magbigay ng pahayag patungkol sa kanyang karir sa NBA. Ayon nga dito mga katrops, balak para naman nga po niya na manatili sa NBA at maghanap dito ng bagong team na kukuha sa kanyang serbisyo. Marami para naman nga pong mga teams ang nangangailangan ngayon ng at least isang big man sa kanilang lineup, kagaya na lamang ng Lakers na hindi para naman nga po humihinto sa paghanap ng bagong sentro na malakas at malaking pangangatawan na siyang hinahanap ngayon ng kanilang head coach na si JJ Redick.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.